Ah, Mayor Alice, I actually have a copy ah, of your birth certificate at mayroong pangalan dito. Ang pangalan ay Amelia Leal. Ito po ba yung iyong totoong ina?
Ay, Your Honor, yung ina ko po, hindi ko po siya nakasama po akong lumaki. Kaya kung ano po yung, sina- kung ano po yung sinabi po sa akin ng tatay ko po, siya po yung biological ko pong mother.
So, yung biological mother nyo ba, itong si Amelia Leal na nasa birth certificate nyo?
Nakita ko po sa birth certificate ko po, Amelia Leal po, na sinabi po sa akin, kasambahay po nila noong unang panahon po.
Teka po, so si Amelia Leal ang, ay yung kasambahay?
Amelia Leal po, siya po yung biological mother ko po at siya po yung kasambahay po nila tatay ko po.
Okay, so yung biological mother nyo ay itong si Amelia Leal na nasa birth certificate nyo at siya yung kasambahay ni natatay mo dati.